Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa kaso sa pagpamusil patay kang Patrolman Jobert Murimonte. Butyag ni Police Major Ari Noel Cardos, hepe sa Lagao Police Station, naabot na kanila ang resulta sa eksaminasyon gikan sa Land Transportation Office o LTO kalabot sa sakyanan nga gituohang gigamit sa krimen nga nakita usab sa CCTV.
Bali, today we secured the result nung request namin sa LTO with regards to the vehicle verification.
Samtang nangayo og court order ang kapulisan alang sa pagpailawom sa person of interest nila sa paraffin test, kini aron sutaon kung nakapabuto ba og pusil ang nahisgutan. Kini human mibalibad ang POI sa pagpailawom sa buong eksaminasyon.
Yung paraffin is ano niya yan eh, right niya kasi yan. We need a court order for that kay dili na siya magsugot karon. Yung sa ballistic, wala mi na recover nga firearm, but we sent a letter request to the Southern Mindanao District, no. The other day may pirma ni CD yun to help us in to search for the alleged na firearm. So gi-search man pod nila ang ano, gi-search nila ang premises sa properties sa to ang person of interest, in which they recovered two magazines and 19 live ammo. So ang sabot namo is i-turn over to dire for the purpose of investigation, but ganiha nagbago na pod ang ilahang isip kay ang accordingly private property daw siya, so we need to seek clearance pa from the katong wife, which is ang ending wala na mo nakuha.
Una nang gitudlong person of interest sa investigasyon sa kapulisan si Muhammad Isa, ang personahe sa Philippine Coast Guard Southern Mindanao kalabot sa krimen. Kini human nasuta nga ex-BF sa misis ni Isa ang gipatay nga pulis, apan ang tanang aligasyon ang hugot gihimakak ni Isa. Nasikop si Isa gahapon human gisilbi sa kapulisan ang warrant of arrest batok kaniya gumikan sa kasong lugos. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.